Sumainyo ang Panginoon at sumayyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, ina inanyayahan si Jesus ng isa sa mga pariseyo upang makasalo niya. Pumaroon siya sa bahay nito at dumulog sa hapag. Sa bayan namang yaon ay may isang babae na kilalang makasalanan. Nabalitaan niyang kumakain ni Jesus sa bahay ng pariseyo, kaya't nagdala siya ng pabangong nasa sidlang alabastro. At lumapit siya sa likuran ni Jesus sa gawing paanan. Siya ay nanangis at nabasa ng kanyang luha ang mga paa ni Jesus. Pinunasan niya ang mga ito at ng kanyang buhok hinagkana ang at pinahira na ng pabango. Nang makita ito ng pariseyong nag-anyaya kay Yesus, nasabi nito sa sarili, Kung talagang propeta ang taong ito, alam niya kung sino at kung anong uri ng babae ang humihipo sa kanya, isang makasalanan. Bilang tugon sa iniisip ni Simona, sinabi ni Yesus, Simona, may sasabihin ako sa iyo. Sumagot siya, Ano po iyon na guro? Sinabi ni Jesus, May dalawang taong nanghiram sa isang nagpapautang. Ang isa'y limang daang dinaryo at ang isa na may limampu. Nang hindi makabayad, pareho silang pinatawad. Ngayon, sino sa kanila ang lalong nagmamahala sa nagpautang? Sa nagpautang. Sumagot si Simona. Sa, sa palagay ko ay ang pinatawad ng malaking halaga. Tama ang sagot mo ang tugonan ni Jesus. Nilingon niya ang babae at ang sinab, at sinabi kay Simona, Nakikita mo ba ang babaeng ito? Pumasok ako sa iyong bahay at hindi mo man lamang ako binigyan ng tubig para sa aking mga paa ngunit binasan niya ang, ng luha ang aking mga paa at pinunasan na ng kanyang buhok. Hindi mo ako hinagkana, ngunit siya mula nang pumasok ay hindi tumigil ng paghalik sa aking mga paa. Hindi mo pinahira ng langis ang aking ulo, subalit pinahiran niya ng pabango ang aking mga paa. Kaya't sinasabi ko sa iyo, ang malaking pagmamahalan na ipinamalas niya ang nagpapatunay na ipinatawad na ang marami niyang kasalanan. Ngunit ang pinatawad ng kaunti ay kaunti lang ang pagmamahala na ipinamamalas. Sa kasinabi sa babae, ipinatawad na ang iyong mga kasalanan. At ang kanyang mga kasalo sa pagkain ay nagsimulang magtanong sa sarili, Sino ba itong pati pagpapatawad ng kasalanan na ay pinangangahasan? Ngunit sinabi ni Jesus sa babae, Iniligtas ka ng iyong pananalig. Yumaon ka, yumaon ka na't ipanatag mo ang iyong na Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin. Panginoong Heso Kristo.